Yon, good morning, good morning, good morning, good morning. Araw ng uh, Huwebes, September seven. Okay. Good morning, good morning sa ating lahat. Let's go!
At yun, umagang kay gandang muli sa ating lahat. Ah, paki-follow and like and subscribe nyo naman ang ating YouTube channel, M R A Bron T V. Sa mga nag-subscribe na at magsusubscribe pa, maraming maraming salamat sa ating lahat. Let's go!
Every moment today.
At yun nga pala mga idol, uh, ito'y late upload natin. Hindi, hindi natin ito na i-upload gawa ng uh, medyo busy tayo. Ito ay vlog pa natin noong September seven. Tayo ay pumunta ng M O A. Let's go! Uh, nag-ensayo rin tayo ng mga araw na yun. Kaya let's go! Hello mga idol, sa mga hindi pa pala nag-follow sa ating F B page, M R A Bron T V, paki-follow nyo naman ang ating uh, page at uh, sana matulungan nyo rin ako para lumaki yung ating page na M R A Bron T V, okay? Maraming maraming salamat na po sa mga nag-follow na sa ating F B, okay? Thank you and let's go! Andito na tayo sa kahabaan ng Dongalo, Dongalo, Parañaque City. Let's go!
Balak ko sana na hindi na lang i-upload to, gawa ng uh, may mga na, nai-upload na ako na natabunan na to eh. Sayang naman eh. Tinrabaho ko rin to eh, kaya i-upload ko na lang para may mapanood din tayo kahit papaano, okay? Let's go!
What?
A few moments later.
At yon mga idol, andito na tayo sa Seaside M O A. Seaside M O A, dito tayo madalas mag-laps at mag-vlog ah, ng mga panahong hindi pa tayo sumasama sa mga long ride sa ating mga kaibigan, okay? Let's go! Good morning muli sa lahat!
Sana all.
Tamang laps at ensayo lang muna tayo ngayong araw. Gawa ng may mga, mga nakaraan, eh, may mga parating din tayo mga long ride ah, kasama ang Team J L. Pero bago ko i-upload to, ay nai-upload ko na muna yung mga long ride namin. Na-late na lang tong ating mga upload nitong ating M O A. Kaya let's go!
Baliw!
Yun, ang lalakas na mga lodi natin dito sa Seaside M O A. Mga idol natin yan, lahat ng mga naglalabs dito. Mga lodi ni M R A Bron T V yan. Let's go!
Kaya pala medyo mahaba yung laps natin ngayon dito sa Seaside Mawagwa. Nag-iensayo tayo kasi every Saturday talaga may mga ride kami. Kaya okay, let's go!
A few minutes later.
Yan, good morning, good morning ulit sa ating lahat. Tapos na tayo maglap, kaya kukuha muna tayo ng konting video dito sa pwesto natin sa tapat ng Ferris wheel. Ang dami ng siklista ngayon. Good morning, idol!
Sino ba yun?
Ayun, sa likod mo.
Ay!
Okay, let's go.
Pag-ikat yan!
Okay! Sige, ikot pa! Yun oh! Oh, lakas oh! Yuri! Okay.
Tari ka na nataw, oy.
Ito, marami.
You know. Pinipitikan tayo. Okay, let's go! At ayan, uh, patapos na rin tayo. Gawa ng malapit na mag alas siyete. Uh, uwi na rin tayo sa ating uh, madalas tambayan sa C five. Okay? Good morning sa ating lahat. Ang pakay lang naman natin makapaglaps na ngayong araw na ito para mapawisan tayo. Okay? Shout out sa inyong lahat. Let's go!
A few minutes later.
At ayan mga lodi, andito na tayo sa C five Extension, C five the ten, C five Road. Let's go! Kahit pa paano napawisan tayo, nakapaglaps tayo sa M O A. Okay, let's go! Isang round pa tayo dito sa C five the ten kasi pupunuin lang natin saktong na thirty kilometro yung naitakbo natin, okay? Let's go!
Sana all.
From!
Two thousand years later.
At yon mga lodi, diretso na tayong uwi. Gawa na medyo umiinit na at uh, dito na tayo sa loob ng Gatchalian. Pauwi na tayo ng ating bahay. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol uh, sa muli nating mga vlog, okay? Sana subaybayan nyo lagi mga lodi. Let's go!